Morning guys, ayan, naglalaba po pala ako. Ayan. Naglalaba ako. Di pa ako tapos. Tapos, magmimerienda kami ni nanay. Ito ang merienda namin. Buksan natin. Buksan natin kung anong laman. Charan! <laughs> Dadalawa na lang pala. <laughs> Yan. Si nanay, mamon. Ba, hinatian mo pa ako? Meron pa dito?
Mga kalahati at tumutagtan ko.
Thank you. <laughs> Hmm. Ayan, may cokes pa kami, oh, cokes. Ayan, oh. Ayan, kay nanay yung cokes. May cokes din siya. Pero pabaawan na pa karon na nalamiis. Hmm. Kain, kain. Sarap siya, guys. Ay, mas nanay. Sarap siya. Wala ba tayo? Konti lang na. Babad lang na. Kain na po tayo, guys. Ang ulam namin, yun, oh, giniling. I'm so sad na dadalawa lang kami ni nanay. <laughs> Yung kasama namin na hinihintay namin nakakain. Wala. Umis ka po. Kaya, yun, dalawa lang kami. Hmm. O, may yung i-photo namin. Guys, tapos na akong magbanlaw. Magsasampay na po ako. Start na po tayo magsampay. Tapos na ako magsampay. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Tapos na. O, diba? Tapos na ako magsampay. Guys, maghugas na ako ng pinggan. Magpahinga na pa rin na hugasan. Kasi nung ako magsampay. Para matuyo sila. So, ayan. So, ayan guys. Andito tayo sa bodega. May gagawin tayo dito. Ano, ano ba yun? Pinapagawa ni nanay. <laughs> Nakalimutan. Nakalimutan mo, girl. Alam ko na yung ano pala. Ang tawag dito. Ang sa Ilocano ay pagpag. Lalagay natin ito sa may plastic.
Ay, so, papahinga kami ni nanay dito sa kwarto niya. <laughs> Papahinga na kami, wala na kaming trabaho. Tapos na kaming kumain. <laughs> Ayan, tignan nyo guys, may ano pa siya oh. Anong tawag dyan, nanay? Pampababa ng kinain?
Ikaw.
Oo.
Sando.
Sandok. Para daw, pagbusog ka daw guys, kuha ka lang daw ng ano, sandok. Tapos, itawag dito, <laughs> ikaros.
Awalot kay dito.
Ikaros mo. Ito tawag dito. I-ano mo daw sa tiyan mo, ganyan, ganyan mo. Ganon. Um, sana all. Merienda tayo.
Tingnan
Good morning, may rainbow. Kita niyo ba guys, yung rainbow? May rainbow guys. So, katapos lang ng ulan. Maaga. Morning guys! Good morning, good morning sa inyong lahat. Ito po si nanay oh. Nag-arrange siya ng kanyang medicine. At alam ko na. Okay tayo. <clears throat> Ako na nga. Ito na, ito na. Ito na, wayway mo. Ito, kita mga buhi, buhi data wayway. Ito lang may isa niya. Mag-ano na tayo ng, maglagay na tayo ng gamot ni nanay dito. Yung iinumin niya bukas, tsaka mamayang gabi. Yun. Lalabas po natin yung mga ano, mga linabahan ko kahapon. Para matuyo, walang masyadong init kahapon eh. So, ayan. Guys, magsasaing na pala ako habang nagsasaing ako, mag-aagiw na. Mag-aagiw tayo mga guys. Ayan guys, tapos na tayong mag-agiw. Pahinga muna tayo. Naluto na pala yung linuto. Ay, linuto. Yung sinaing ko pala, naluto na. Painit na lang mamaya ng ulam. So, relax, relax muna kami.
Sinaing. Papainit na lang ako ng ano guys, papainit ko lang yung ulamin namin. Painit na lang ako. Kunin natin yung kawali. Chicken pala guys, at saka ano yung ulam namin. Pritong manok at saka ang tawag dito? Yung puso ng saging. So yan guys. Painit natin. Ayan, painit ko na yung mantika guys. Tapos lagay na natin to. Ito masyado mainit. Painit lang natin. Guys, ah, uh, nakita niyo na kung ano yung ginagawa ko araw-araw dito. Kahapon, naglaba pala ako. Tapos ngayon, iba naman. Nag-agiw tayo lang. Nag-aagiw, nag-agiw lang tayo ngayon. Tapos wala na, yun lang. Tapos walis-walis lang yun. So, hindi naman mahirap. Madali lang naman kasi nasanay naman po tayong sa gawain bahay. So, ayan. Hintay lang namin yung kasama namin yung ano guys, bata. Kain. So, ayan po. Ayan, papakainin na po natin si nanay. Bigyan ko na siya ng pagkain. Pagkain niya. Para makakain na siya. Kain ka na, nanay.
Hindi mo na rin mo ah. Hindi mo. Ay.
Kain ka na. So, ayan guys, pakainin natin si nanay para makakain na siya.
Hindi sa ba?
Jai.
Diyan.
<laughs> Jai, war.
Kapangatin na rin eh. Sarap sa bagay.
Aan, ginatang ka ni ate, si balon.
Bandiri. Ay.
Kain ka na. So, ayan guys, pakainin natin si nanay.
Oh, napayari dyan ba? Wala pa.
Wala pa. Kain ka na. Kain ka. May pasayaw-sayaw pa.
Maganda.
Chicken.
Ikaw mo na ikabi di ko ah.
Okay.
Saw-saw.
Nagsawsaw ka.
Hindi man na yan na
So, ayan guys, good afternoon. Welcome back ulit. Magpre-prepare na ako ng ano, pang pagsangkap, ano, pagsangkap, rekado ng lulutuin ni ate mamaya. Sibuyas, bawang, isa lang kasi malaki. Ayaw na ate ng mabawang.
Ayun ang bawang. Lalo pag nakakain niya yung bawang, ayaw niya. <laughs> Tsaka luya. Tsaka kamatis. Guys, alam niyo guys, ang mahal ng kamatis. Diyos ko, Panginoon. Ang mahal ng kamatis, guys. Grabe. Ang mahal ng bilihin. <clears throat> Kaya pag di mo budget yung pera mo, wala. Sobrang mahal. Hi guys, good morning. Paalis na tayo. Basta tayo maligo. Alis lang tayo konti sa ating ano, bako-bako muka. Lakas ng music nila sa school, guys. Adjust lang tayo. Come back. Magde-defrost pala tayo ng, ng ulam. De-defrost lang natin itong baka. Sabi ni ate pala kanina. Hindi ko nakalimutan, guys. Sorry. Sorry. Tsaka ano pala yung gulay, dinefrost ko na pala. Ang dilim, guys. Wait nga lang. Sindihan ko yung ilaw. Yan! <laughs> Yung kaba. Karne ng kaba. Bawalis muna ako. Hindi pa ako, wala akong magawa. Yung mga tsinelas dito. Tayo natin dito, ganyan. Ang laki ng tsinelas na yan, guys. Oh. Parang barko. <laughs> Charis. Barko. Magawa. <laughs> Ikot na lang ako dito sa ano, bahay nila Ate Roda. Iikutin ko. Ay! Diyos ko naman, ingay naman ang tricycle na yun. Sila dito. <clears throat> Sila Ate Teresa. Meron silang ganyan dyan. Yan. Gawa guys, andito na ako sa labas. Ah, ay, may tricycle. Pasok na tayo guys. Baka tayo hanapin ni nanay.
Halaman si Ate Teresa, guys. Lalaki na yung mangga dito. Mga halaman. Ito, ang galit, ang galit. Ito, oh, money tree ba yung tawag dyan? Money tree. So, yan. Oh, ang dami ng halaman, guys. Ang daming halaman. Guys. <clears throat> Hanggang dito na lang muna ang ating video. Peace!